Hi guys! So ngayon pag-uusapan natin ang buhay ko bilang isang guro dito sa Thailand. So ako po ay magfa 5 years na this month, 27, March 27. So dito ako, ay ngayon ay 2024. At nandito ako nung 2019 pa lang, March 27. So masaya naman kasi ano, marami akong natututunan dito. Kasi naging independent ako. So lahat ng decision ko ay nakadepende sa anong gusto ko or nakadepende lang sa akin. So yun, yung pagiging independent. Ang rami kong natutunan at ang rami ko ring naging failed na decision. So, ayun na nga, pag-uusapan natin yung pagiging teacher dito sa Thailand. So, for 2 years or 3 years, ang gaan-gaan ng work. Like, nung una kong work dito is nasa public school ako. Nasa parang district siya ng malayong probinsya dito sa Thailand. So, ayun nga po. Pero medyo maliit yung sahod ko dun kahit hindi ako sa city, hindi ako sa big city. Mga ano, 21,000 baht. Ganun lang yung sahod ko. Tapos isa times mo lang yun sa 1 point, ano lang ata yun dati, 1.55. So, yun lang, mga 30,000 lang ata sa pesos ata yung ganun. So, ayun na nga, after yung 2 years ko doon, naging masaya naman ako. Mahal na mahal ako ng mga Thai, ano, Thai teachers ko kasi ako lang nag-isang Pinoy. Parang ano ako doon eh. Parang mahal na mahal, inaalagaan. Ayun, wala talaga akong ano doon, wala talaga akong masabi sa mga kasama ko doon. So, 2 years akong nag-work doon. At natapos lang siya dahil sa COVID. So, way back 2020 ata yun. So, mga 2020, na-stop siya kasi project lang siya ng isang electricity doon na company. Kasi medyo humina na yung income nila. Dahil nga, kailangan nilang mag-decrease ng ano, pagbenta nila ng electricity. So, yung project nila na yun, gin-stop nila kasi wala na silang pang-sahod sa teacher. So, ayun, nakahanap naman ako within the city lang. Pero, isang project lang din yun. Mga 4 months lang ako doon. Pero may mga kasama na akong Pinoy. Tatlo kaming Pinoy. Tapos, ayun, project din siya. So, hindi rin nagampanan ng project na yun kasi maliit lang yung school na nalipatan namin. So, Ayun, naghanap ng panibagong school. At dito na ako ngayon sa current school ko. So, dito na ako for 2 years na. So, isa itong international school. So, parang medyo comfortable naman ako at parang ano siya ng medyo makikita mo na pwede kang magtagal dito na school kasi parang basta international school, need nila talaga yung foreigner talaga sa school nila kasi yun talagang main income nila. Kasi yung school namin na international school is about languages. Nakafocus siya ng ano, learning in English and English, Chinese, and Thai. So, three languages yung tinuturo sa school namin. Kaya yun. So, maganda naman. Tatlo kayong teacher sa loob ng classroom. Tapos, ng, tawag niyan, 21 student lang meron sa loob ng classroom. So, kumbaga, nagtuturo lang ako mga 1 hour. 1 hour per day or 2 hours per day. Pero andyan ako sa loob ng classroom, nagbabantay ng kids. So, upo lang ako gawa ng mga paperworks. So, ayun. Ngayon, medyo okay-okay naman yung salary niya. At saka may mga special classes din ako. <clears throat> Kaya, ayun. So far, medyo different lang before at ngayon. Kasi before, malaki pa yung time mo, you can do so many things. Pero ngayon, parang dami na pinapagawa na nila is mga lesson plan. Before, hindi ko talaga yan ginagawa. 2 years, 3 years ago, hindi ko yan ginagawa, yung mga ganyan. Tapos ngayon, parang ano na, necessary na talaga siya kasi international school siya. So, hinahanap talaga yung lesson plan in English. Pero so far, kaya demanding school kasi international school na. Pero, ano ka naman ng importante ka naman sa school na yan kasi kung walang English, ano, hindi mag-work yung school kasi international school siya. So, yung school ko na yan is, ano pa lang, baby school pa lang siya. 4 years ago pa lang din siya na, ano, na tawag niyan, na ipatayo dyan. So, parang 1 year older ako. Char, nung pupunta ko dito. So, ayun. Yung school namin dyan. Big school siya. Branch lang to siya ng isang main school din sa city. So, parang government or mini private school siya. So, ito yung buhay dito sa Thailand. Pag may free time, pwede makagala sa beaches. Pero yung beaches dito, mga malapit lang din siya, mga 20 minutes away from home.
May mga waterfalls, may mga camping site, mga coffee shop. Ang daming coffee shop na magaganda dito. Time lang talaga at energy. At saka magandang transportation like car kasi ang init-init dito sa Thailand. So, mas maiging meron kang ano, private transportation na car. Kasi pagdating mo dun sa pupuntahan mo, hindi ka haggard. Kasi kung magmotor ka lang, dahil sa init, haggard na haggard ka. Wala ka ng energy pagdating mo dun sa gagalaan mo. Kaya ayun, yun pong buhay dito. At hopefully, mas more ano pa, blessing to come. Mas okay man dito din sa school ko kaysa sa dati ko, kasi sa dati kong school wala siyang ano, wala siyang extra class. Pero dito may extra class siya. So additional 3,000 baht yung nadadagdag sa basic salary ko. At ayun, at maganda din siya kasi meron akong 1,000 baht increase per year. Unlike dati na 500 lang ata yung increase ko dati sa old school ko. So dito sa 2 years ko, nakaka-increase talaga ako ng 1,000 baht every year. Parang ganun siya. So, yun po yung buhay ko dito sa Thailand. So, for now, wala pa akong other plan na magpunta ng ibang bansa. Kasi medyo na-enjoy ko pa siya. Pero minsan napapagod na rin. Pero passion man yung teaching din. At ayun po, yun po yung buhay dito sa Thailand. If you have many question, or if you have any question, you can ask me po down below in the comment box.